Hi guys, good morning. It's uh, Thursday morning. Ngayon, ano, August seventeenth. Galing ako sa, ano, sa N K T I, National Kidney. Tapos, ah, hindi naman ako nakapagpa-credit dahil wala pa yung, hindi talaga ako makapakiusap doon na i-adjust yung aking schedule. So, total, nandito na ako sa Quezon City. Sinamantala ko na yung ano, sinamantala ko na lang yung pagpunta dito sa N H A. Mag-follow up ako ng aking aplikasyon sa aking, ah, in-applyan na pabahay kay Marcos. So, ay, hindi pala pwede ah. So, ito oh. Ayan. Lalakad ako. Maglalakad ako papuntang N H A pabahay para i-follow up ko na lang ang aking apply na pabahay. So, nandito ako sa kalsada ngayon. Magbabaka sakali, sana may magandang resulta yung aking lakad ngayon kasi sa National Kidney kanina, hindi ako inallowed na makapag-transact doon kasi nga marami daw silang, uh, mga katransaksyon, marami silang guarantee letter na inaayos. So yun, ngayon maglalakad ako dito. So, ayan, dito. Ito ang aking mga dinadaanan. So, malayo-layo pa siguro yung aking, uh, pupuntahan.
Ay, Jen?
So, putulin ko muna to kasi medyo malayo pa yung aking lalakbayin. Tatawid pa ako dito ng kalsada. Uy, maganda. Ganda yung mga ano, gulay. Tatawid muna ako, putulin ko muna to. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay.